Hello, yan. Masaya-masaya po ako kasi eto, sigurado na po kami sa dinadaanan namin.
Gago, hindi yung sa may puno ng saging, hindi yung
Kung kanina medyo kinakabahan ako kasi ilang beses na po kami bumababa, hindi po namin sigurado yung dinadaanan namin kasi masyadong masukal yung gubat, yung kagubatan.
yung bakal na
So, talagang pinagtiyagaan namin hanapin, sinundan namin yung daan na wala ang gaanong halaman yun.
Nag-iba pa tayo. Ay.
Hanggang ito na, nakababa na po kami. Led, ano masasabi mo, nakababa na tayo?
Malungkot kasi hindi natin naakyat yung pinakataas.
Oo nga eh, pero ganun pa man, taas pa rin.
Pero masaya.
Okay, cool. Gago.
Ikaw, Bren.
Yeah.
Si Claire pa.
<laughs>
Nakalimutan ko pa.
Nakikita niyo po ha, may isang tsinelas ako, isang wala ang suot ni Brendell, pati rin si
Gag.
Led.
Gag. Si ano pare?
Kakalahati lang muna. Woo!
Oh.
Pare. Si Claire, nag-text.
Ano?
Good morning, Tart. Puta, mamaya mag-text ng ganito to pag magkasama na kami dyan.
Paano na?
Sa wakas, nakaakyat din kami ng kalahati ng Mount Arayat.
Dito kami. Dito kami Mount Arayat.
Oo, sabi mo, umakyat kami.
Mount Arayat. Kalahati no.
Kalahati nga.
Sarap ng feeling.
Kalahati na.
So, di ba parang naramdaman ko na rin na mountaineer na rin pala ako, di ba? <laughs>
Parang gasbit mo na dito.
Thanks, Lord. So, doon po tayo nang galing. Diyan po. Diyan. Paakyat yan. Inakyat po namin yan. Yung kalahati ng bundok na yun. Inakyat namin ba kahit kalahati yun. Napakataas nun ha. Hindi yun biro. Nakakatakot nga eh. Ayan. Papahinga lang po muna yung dalawa kong kasama. Si Led at saka si Brendell.
Alright.
<laughs>
Ano picture nga?
Sige, picture ko lang muna sila.